Palangga! Ito yung binigay sa akin ng asawa ko, mga palangga. Tingnan niyo naman, mga palangga. Oh. Oh. Not one but two, mga palangga. Thank you, bebe.
Oo.
Ooh.
Salamat din, asawa ko.
Ganyan ako kaspoiled ng asawa ko, mga palangga. Ang ganda, oh. Ganda, mga palangga.
Oo, you are. <laughs>
I am.
Oo.
Ganyan ako kaspoiled ng asawa ko, mga palangga. Ganyan. Gumastos ng malaking pera para lang dyan sa bulaklak na yan. Nasa five thousand plus in Philippine money, right?
Oo.
<laughs> Dahil lang sa bulaklak, mga palangga. Oh my goodness. Ganyan ako kamahal ng asawa ko, mga palangga. Spoiled tayo kay Kano.
Oo. <laughs>
Flowers now, kuskus inodoro later. <laughs>
Oo.
Joke, mga palangga, oy. Ganyan talaga. Magmahal yung asawa ko. Right, palangga, bebe?
Oo.
Okay. Alright. Thank you, bebe.
You're welcome, asawa ko. Happy Mother's Day.
Ah, thank you, baby. Ang ganda, mga palangga. Not one, but two. Hmm. Oh my God. Parang tumatalon-talon yung puso ko, mga palangga. Sobrang natutuwa ako sa asawa ko. Oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng mga bulaklak na binigay sa atin, mga palangga. Ang haba ng hair natin. So, gumastos talaga siya, mga palangga, para lang mapasaya ako, no? Ayan, appreciate natin talaga. Ganda. Ang ganda.